So yun mga kasisid, bale kaka-uwi ko lang galing konsignasyon. May good news ako sa inyo mga kasisid. Bale ngayong araw nga pala eh dumating na ang ating unang sahod sa YouTube. <laughs> Ay, pupunta nga rin ako ng Balanga mga kasisid. Matagal natin inantay ito. Makabili na tayo ng makina. Maraming maraming salamat sa inyo mga kasisid sa wala po ninyong sawang pagsuporta. Kundi po dahil sa inyo eh, hindi po kami makakabili ng bagong makina. Matagal kong inantay ito mga kasisid dahil alam nyo naman, ang tagal na natin nagsasuffer dun sa makina. Palagi tayo pinagsasagwan. Yan bale, papatid ako kay Erpat sa terminal. Pa! Tara! Sunod mo ako.
Ayun yung helmet ko.
Wala ba? Yung helmet, wala dyan? Eh. Diyan mo na lang ako dito ba sa ano? Sakayan. Sakay na lang ako. Pupuntang terminal. Okay, let's go mga kasisid! Erpat.
What's up?
<laughs> Wala tayong mga pasok yung mga tao dito ah. Hindi yung mga motor.
Wala.
Okay, master. Dito lang ako, master.
Sige po.
Sasakay na lang tayo ng tricycle mga kasisid. Kasi wala tayong helmet, mahuhuli tayo ng enforcer. Ingat, boss. Go terminal. Terminal. Ayun, sakay tayo mga kasisid. Okay. Yeah. Kuya, saan po yung alis na kuya? Ito ba?
Alin?
Alis na to. Balanga lang. Ah, sige po. Salamat. Sakay tayo mga kasisid.
Ay, ilagay na natin ito para.
Okay. Biyahe tayo mga kasisid mga 1.5 hour. See you. Bagong makina.
Yan, okay mga kasisid, nandito na tayo sa bilihan ng makina. Nakapili na ako ng kukunin natin. Papatesting muna natin kay kuya. Yan po kuya. Yan. Yan, patesting natin. Ano yan kuya? Gasolina?
Gasolina, boss.
Okay.
Tsaka kagandahan nito, boss.
Abo.
May sensor siya.
Ito po yung sensor.
Oo, sa langis.
Okay. Pagka wala ng langis.
Hindi mo siya mapapaandar. Hindi siya takaw ka to.
Okay. Pagka napapatuyo mo siyang langis.
Oo.
Hindi maganda nga yan. Wala. Nagsasali na ng langis ni kuya. Kailangan niyan kuya, paano lang eh no? Naka-level lang dyan no?
Yan, ganyan lang. Yung iba, pinapasobrahan ng langis dahil sumasampa pa.
Nang ano kuya? Langis. Oo. Kasi natutuyo rin eh no?
Pero ako hanggang dun lang.
Ganito yung makina nila Master J tsaka ni Master Dudoy. Subok na kasi namin yan mga kasisid. Pag nakita niyo yung makina, yung dating makina ni Master J, luman-luma na, umaandar pa rin. Tsaka never siyang itinirik nun mga kasisid. Ganyan, ganyan na yung minor niya kuya. Sasagad yung choke.
Kaya adjust mo pa yan.
Papa, dito na.
Pagdating sa bangka kasi, dito pa in-adjust na.
Sa linyador yan eh no?
Makatawad kaya ako dyan, boss. Makatawad ako. Makatawad kaya ako dyan.
Ayun na yung presyo ah.
Ayun na, last na yan.
Sinabi na sa'yo. Kaya last price nito. Ha? 63 daw.
6-3, sagad.
Ay, 500.
Ah, sige. Pwede, pamasahe.
Okay na.
Okay. Okay, kunin natin yan mga kasisid. Mantra. Kaya ay magpa-video ni ate. Binayaran ko na. <laughs> Ayaw isama sa video ni ate. Controversial daw. <laughs> Baka sumikat daw si ate. Salamat eh. Kapag bibili kayo ng ano, dito lang kay Malibiran. Kompleto yan dito mga kasisid na makina. May mga cutting, saw, mga compressor, welding machine. Yan, puro makina ng bangka. Yan, may mga malalaking makina rin mga kasisid, mga bridge. Meron din dong mga diesel. Ano to, generator to kuya, no?
Tama.
Oh, generator. Ito lang yan sa Balanga. Anong address niyo kuya?
Kaya address dito?
Pa, Commonwealth?
Don Manuel.
Ah, Don Manuel Banson. Ayan. Dito lang kayo bibili mga kasisid. Pagka napanood kasi ng mga kasisid to, te, dito na sila pupunta. Ito kuya, para saan to? Yung ganito.
Power spray, boss.
Ah, sa mga palayan?
Pangkarwas, pang spray na sa.
Ah, okay. Meron ding mga grass cutter. Kompleto. Yan, nakikahon na mga kasisid. Totoo na ito. Hindi na tayo magsasaguan. Okay mga kasisid, good morning. Bali, nakauwi na tayo. Ah, ganito lang muna yung gagawin natin sa makina. Mga isang linggong ganito mga kasisid. Ah, bali, i-break in muna natin para mas matibay siya. Tsaka ganun din yung mga sinabi ng mga master. Kaya sundin natin. Mga isang linggong ganyan mga kasisid, siguro sa isang araw mga 15 or hanggang 20 minutes. Kaya lang natin nakabukas. Tawagan natin si Master Yang. Hello, Master!
Sir!
Yee! Bine-break in ko yung ano natin. Makina!
Bago yan, Master.
Ha? May na signal mo?
Saan ka?
Ha?
Saan ka, Master?
Sa bahay. Bine-break in ko yung ano, yung makina.
Nasaan yung makina binili mo?
Ha?
Binibreak in mo? Okay naman.
Oo, Master, maganda. Kagaya kay Master J.
Tatak.
Oo, 8 HP.
8.
Oo.
Magkano yung bili mo? 7.
Natawaran ko 6'3".
Ah, puta, okay ah.
Cute daw ako eh. Ah, Master, magsama na naman tayo nito.
Oo!
<laughs>
Lagatawin natin lahat ng Pilipinas eh.
Let's go, Master!
Abangan nyo dahil muli na naman kami magkasama ni Master Yang sa bangka. Ayaw sumama sa akin ni Master Yang dahil gawa nga nung makina natin. Siyempre, kahit naman ako mga sisid, ayoko magsagwan. Pero ngayon, bago na yung makina natin, sa atin na ulit sasama si Master Yang. Yan, bali, hanggang dito na lang din po ang ating video mga sisid. Gusto ko lang po ulit magpasalamat sa lahat mo ng mga walang sawang sumusuporta sa aming vlog. Kundi po dahil sa inyo mga sisid ay hindi po kami makakabili ng bagong makina. Maraming maraming salamat mga sisid. Yan, naway patuloy nyo pa po kami suportahan mga sisid. Para sa susunod, eh, malaking bangka naman ang ating mabibili. Para sama-sama na ang team kasisid sa isang bangka. Diba mga sisid? Mas masaya yun. Yan mga sisid, thank you for watching. Ingat po kayo palagi. And peace out!
Ah, pala, napakakit talaga Master Yang.